Wala na mga paps, bumigay na yung seat clamp ko. Di na talaga siya naglalak kahit anong ikot ko. Kaya ayun, nakababa na lang tuloy yung seat post ko. Oo nga pala, ang size ng seat post ko ay thirty-one point six, kaya itong ipapalit natin na bagong seat clamp ay size thirty-four point nine. Ang brand nga pala nito ay TANKE mga paps at kulay black yung pinili ko para bagay sa kulay ng bike natin. So hihilahin nga lang pala natin yung lumang seat clamp para matanggal. Tapos luwagan muna natin tong bago nating seat clamp bago ipasok. Mas okay itong seat clamp na ganito mga paps, mas secured siya na hindi biglang bumababa yung seat post mo. You know, okay na, pwede na natin ibalik yung seat post. O nga pala, kung twenty-seven point two yung size ng seat post mo, dapat yung seat clamp mo ay thirty-one point eight mga paps. You know, pantay na, pwede na nating higpitan yung tornilyo. Oo nga pala mga paps, kapag nakaganto kang seat clamp, di mo na yan basta-basta ma-adjust kasi kakailanganin mo na ng allen. Pero ang maganda din dun, kapag may gustong humiram ng bike mo, di nila pwede i-adjust yung taas ng seat post kung wala silang allen. Kaya tinawag din tong seat clamp na pang madamot. Pero ganun naman talaga, okay lang na ipagdamot mo, lalo na kung iniingatan mo yung bike mo. So kung gusto mo nga rin pala mag-upgrade ng seat clamp, ay ilalagay ko na lang yung shop dyan sa yellow basket. Yun lang mga paps, ride safe palagi.